Isang araw, napagtripan ni Clarenceplayz na paggamit ng Lapu dito sa kaklase. Kahit na alam niya naman nagloloko ang kanyang pagre-record. Nga pa, boom, boom, nyaw. KS, report, report to, report, report. Grabe naman, nagkakamera na ng fight dito. Nyaw, boom, upak, nyaw, boom, nyaw, boom, boom, nyaw, pak, boom, boom, nyaw, boom. Ano ba naman yan? Di ako mawakay. Umay naman, umay, umay. Umay, grabe naman to. Parang ano yun? Palapitin niya ako, boom. Buti na, nakarecall ako dun. Buti na nga lang kamo, nakarecall ako dun, no? Buti na lang. This one. Ito, nagkakamera na ng turtle fight dito. Ano to? Di naman kortong Ruben to, ba't mo pinabot ang turtle? Umay na naman yan, pare. Sa wakas, nakapatay rin. Umay, ba't nandito na to, Leslie? Sige, sige, kunin mo yan, kunin mo yan. Pagong mo yan. Yan, yan. Atin tong pagong na to. Atin to, matik yan, matik. Nice one, nice one. Nice one. Umay. Umay naman, nagluluwang naman to, guys. Ay, ginang ina, lag. Umay, lag. Umay, di pwede na yun. Uwi muna ako, gagi. Ala, grabe naman to, par. Umay, par, grabe naman yun, par. Recall! Nice one. Buti na lang kamo, naka-recall ako dun. Eh kung hindi, ay, grabe naman, ano nangyari? Ba't ako napunta dito? Grabe, nagtulong-tulong na ako dito ng lima. Pero napag-isip-isipan namin, ano, pagtulong-tulong natin sa jeep kasi, alam mo na, marami kami. Eh, grabe. Uy, what a nice hit by Atlas. Grabe naman yung par. Ting, ting, ting. Panalo kami dito.